So paano nga ba natin totally na malilinis yung ating sasakyan, lalong lalo na kung meron kayong sasakyan na kulay puti? So partially lang guys, no, na nilinisan natin. Yung concern ko lang guys is meron tayong makikita pa rin na mga spot o hindi talaga totally na malilinis, no. Merong itim-itim na maiiwan after na maglinis kayo ng sasakyan. So isang example dyan guys, yung tinatawag na mga aspalto. Ayan. So dito sa kabila guys, ayan, makikita nyo. Itatry natin guys kung paano natin kukunin tong aspalto na nakadikit sa ating sasakyan. So meron ako na order online guys. Ito yung kanilang product, Beach Cleaning Agent. So sa likod, no, makikita natin guys, asphalt, dirt, and other difficult to clean. So itatry natin to guys, no. So nakalagay dito guys, i-shake natin. Tapos pag-spray ay hintayin natin ng 3 to 5 minutes para makukuha talaga yung kanyang mga itong mga aspalto na nakadikit sa ating sasakyan. So ito na guys, i-spray na natin. Yan guys, natutunaw siya. So sabi sa kanyang instruction, hintayin natin yung 3 to 5 minutes totally na makukuha yung mga dirt or asphalt. After 3 minutes, linisan guys or anhan natin ng trapo. Yan. Nakuha naman guys. Ayun. Ayun din guys, oh. Legit naman siya guys, no. Ayan, nakuha. Ito yung masyadong mga malalaki. Try natin. Uy, nakuha guys. Napakadali lang kunin. Ayun, oh. Ayan guys. Hindi mo na kailangan kuskusin pa guys, kasi napaka dali lang niyang linisin. Ayan, kuha guys. Legit, legit. So ayun, para sa akin, legit yung product na yon. And talagang nakakakuha siya ng espalto at yung ibang mga stubborn dirt talaga guys, no. So huwag nyong madaliin. After nyo ma-spray ay iwan nyo lang ng 3 to 5 minutes para lumambot yung mga dumi, aspalto na gusto nyong kunin sa sasakyan nyo. So ayun lang guys, sana makatulong sa inyo and good day.